Barbie Forteza at David Licauco, masyado ng halata, kitang-kita sa mga kilos nila, at mga sinasabi.
David ko? David ko?
Baby kita. Baby kita.
Chikatezz today.
Natanong si Barbie kung ano ang pang-asar na tawag kay David ng kaibigan nung high school, at ang sagot ni Barbie ay, "David ko."
David, hindi ako sure dito. I think, David ko?
Bago sinabi ni Barbie ang mang, humawak muna siya sa heart niya.
David ko? Ma!
Aba, may pag-angkin na si Barbie kay David. Nabanggit din ni Barbie na may nickname siya kay David ngunit hindi niya sinabi kung ano ito.
Kasi may nickname na ako sa kanya eh.
Oo. Anong nickname mo sa kanya?
Secret!
Subalit hula ng marami na, Baby, siguro ang nickname, matatanda ang sa live selling ng Shopee, nadulas si David at nasabi niyang baby kita,
Baby kita. Baby kita.
at baby pakibasa nga.
Baby? Baby? Pakibasa nga.
Halatang nagulat at natahimik si Barbie. Talagang nakakatuwang pagmasdan din, kung gaano kaasikaso si David kay Barbie. Ang sweet at napaka-caring niya kay Barbie, ibang level na talaga. Sa first Magic Sarap TV commercial nila, may papunas ng pawis at pamasahe pa si David kay Barbie. Consistent pa si David sa pagsabi kay Barbie na maganda.
Parang nagulat ako na napakaganda mo pala ngayon, binibining Barbie Forteza. Bakit ang ganda mo today? Maganda, Barbie. Dito sa... Ang ganda mo dyan ah.
Oh. Thank you!
Tunay ang pagiging magkasundo nila. Hindi lahat script, natural na natural ang kulitan kaya nakakakilig, ang saya nila panoorin, kaya talagang nag-click ang love team nila.
Siguro like ano na lang din, I think,
Laki na rin ang improvement ni David, hindi na masyadong mahiyain, naging madaldal na rin, nahawa na sa kakulitan ni Barbie.
okay. Kaya sabi ko sa'yo, Barbie, puso mo lang ang hindi ko paglalaroan, pero paglalaroan ko to.
Okay, eto na, Ma'am
Kita sa mata nila na totoo yung saya nilang dalawa, lalo na si David lagi natatawa sa kakulitan ni Barbie.
Barbie.
Oh, ano?
3,095.
Ba't ka natatawa? Yun. Eto na yung height. This, tawan-tawanin?
Hindi, natawa kasi ako dun sa ano.
Okay.
Hindi na rin maitago ni Barbie yung kilig, lumalabas ng kusa sa mga actions niya, dinadaan lang niya sa pagiging kalhog.
Ba! Kasi ito sa Hindi mo rin magsuot ng kwintas. Tayo na nga, syempre, patingin nga.
Ang clingy niya din kay David talaga. Hindi na fan service, iba na talaga kinikilos nila, parang may something na, napaghahalataan na sila.
Pero sale nga siya. At okay. Original price. I want. Nahiya ako kasi dati ako talaga nag-alaga sa kanya. Medyo nakakahiya, pero ngayon ko lang nasabi ko sa'yo.
Chikatezz Today.